Yung light.
Nas yung una, Nas. Ano yan?
Diyos, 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 Sa kapangyarihan infinito de Diyos, tinatawag ko sino mang gumagambala at nagbibigay pasakit sa batang ito. Saan ka man naroon, pumasok ka sa katawang ito ngayon din. Pasok. Ano? Makulit ka. Makulit ka. Lulubayan mo to ha. Lulubayan mo to. Lubayan mo siya ha.
Tumatawa din.
Hmm.
Tumatawa din, tumatawa.
Matigas pa yan. Matigas pa yan. Tingnan ko.
Tumatawa.
Lubayan mo tong bata na to ha. Naiintindihan mo ba? Lulubayan mo siya ha. Ayaw mo talaga itong lubayan? Hmm. Malaki, maliit. Malaki, maliit. Ha? Malaki, maliit.
Maliit daw.
Maliit. Gamitin mo kamay pagpagin mo mula ulo. Sige, baklas. Tutunawin kita, tutunawin kita. Baklasin mo yan, baklasin mo yan. Bilisan mo! Nako.
Baklas, baklas!
Tignan natin, ako nakawak sa'yo ngayon.
Baklasan mo yan! Baklasan nyo!
Hmm.
Ganun lang.
Gamitin ang kamay. Gamitin ang kamay, mula ulo.
Ayun,
Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Kaya mo ko? Ha? Kaya mo ko? O, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo na, para hindi ka na mahirapan. Baklasin mo yan. Hmm. Para hindi ka na mahirapan, tanggalin mo yan sa bata. Baklas. Mula ulo. Mula ulo. Tanggalin mo mula ulo.
Lakas na talaga. Grabe yung dami.
Tanggalin mo.
Ang galing ano?
Baklas! Mangingisay ka dyan. Umpisahan mo na. Hindi kita pakakawalan hanggat di mo tinatanggal yan. Umpisahan mo na. Umpisahan mo na. Ayaw mo talaga. Ang apoy ng araw.
Matigas tong ano na to. Hindi ko maano sa ano.
Puh! Masusunog ka dyan. Sige ka. Okay. Mainit. Mainit na. Ha? Mainit. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Hindi kita pakakawalan. Tanggalin mo. Hmm. Ano?
Umaasar, umaasar pa siya.
Tatawa ka pa?
Tatawa ka pa?
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Hindi kita pakakawalan dyan.
Bakit yung anak ko pa kasi? Sa iba
Tanggalin mo yan dyan. Tanggalin mo yan. Hindi kita pakakawalan dyan.
gusto daw niya.
Gusto mo yan? Gusto mo? Hmm, latigo ka. Tanggal! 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 Baklasin mo! Hindi ka pwede magkagusto dito, ha? Naiintindihan mo? Hindi ka pwede magkagusto sa batang to, ha? Tao to, engkanto kayo. Lubayan nyo to, ha? Lulubayan nyo to, paparusahan ko kayo. Dagdagan ko ng pamarusa. Hindi ka pwede magkagusto sa bata, ha?
Maparusahan na nga kayo kay kagabi.
Titigilan! Titigilan, ha? Tigilan, ha? Naiintindihan? Tigilan yung batang to, ha? Iiwanan nyo to, ha?
Ayaw talaga sa baba.
Ayan talaga, ang tigas talaga.
Nakadikit lang yan. Hmm. Hmm. Butas ka. Butas ka, butas ka. Tanggal! Umpisa mo na. Yung mga kamay, lahat, ha? Buong katawan. Ayaw mo. Diyos, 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 Baklas!
Kunin daw niya.
Hindi, hindi. Kukunin mo to. Hindi mo to pwedeng kunin.
Kunin mo na, Dad. Ipitan mo, Dad.
Anong kukunin mo to, ha?
Tanggal! Tanggal!
Tanggalin mo.
Tanggal! Ipitan mo nga. Ayaw, ayaw, ayaw.
Kunin mo yung gamit doon. Kunin mo yun ako. Kunin mo yung itim ko doon, itim ko doon, itim ko doon. Gaya mo lang.
Ano kunin ko?
Tanggal!
Ito?
Yung itim na stick.
Ah, ah, ah.
Baklasin mo yan. Lubayan mo yung bata na to, ha?
Ayaw niya.
May tao ba dyan?
May gusto ka talaga dito, ha? Akin na rin.
Asan na yung ganyan? Pakinggan mo si Kram.
Ayaw mo! Baka magbago isip mo. Matigas ka. Sige. Magmatigas ka.
Oh.
Ano?
Tatanggalin mo.
Baklas! Baklas! Baklas!
Baklasin mo, baklasin mo.
Baklas!
Baklasin mo.
Ha? Walang takot? Ha? Wala?
Hmm, mainit yan. Oo. Oh.
Oh. Ano?
Lulubayan? Ha? Hindi. Hindi mo lulubayan to? Ha?
Baklas, baklas!
Lulubayan mo yung batan to. Hindi ka makakaalis dyan. Kaya pang panakake mo dyan.
Ayaw talaga.
Hmm. Ayaw mo. Ayaw mo. O, sige na natin ha. Level two kita. Ile-level two kita. Sir, Margaret. Puh! Baklas! Level two, oh. Alisin mo na. Alisin mo na. Lulubayan mo na. Sa'yo lang talaga.
No, bawal! Hindi pwede. Hindi.
Ano? Sa'yo lang? Ha? Lulubayan mo to.
Mainit ba ito? Pasubukan ako.
Puh! Lulubayan mo to. Lulubayan mo ha.
Mainit, mainit.
Lulubayan mo na. O, pagpagin mo yan.
Mm, da.
Baklasin mo. Dalawang kamay.
Hindi
Dalawang kamay.
Baklas!
ayaw.
Baklas lahat.
Baka
Baklas lahat. Engkanto ka lang.
Baklas, baklas.
Engkanto ka lang ha. Hindi ka pwede magkagusto sa bata ha.
Baka, baka ginugulo mo na naman kami, ha?
Naiintindihan mo? Hindi ka pwede magkagusto dyan.
Mm.
Hindi na talaga yan. Lulubayan mo na to ha. Naiintindihan mo?
Tol, ako yung ibabantay na ha. At magbibis, maliliit.
Tanggal ha.
Salamat ito.
Hindi ka pwede magkagusto dito ha.
Ano to? Gagamitin mo ba to?
Hindi ka pwede magkagusto dito ha.
Hindi na.
Oh, tanggalin mo na yan. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Loko-loko yan yun.
Ayusin mo, ayusin mo.
Doon ka sa kapwa mo engkanto.
Ayusin mo.
Baboy!
Ilan kayo nandyan sa katawan na yan?
Salamat tol ha.
Ha? Ilan kayo nandyan? Madami kayo? Madami pa kayo dyan? Huwag niyo na ito gagambalain ha. Naintindihan niyo? Huwag niyo na gambalain ha. Sige, baklas lahat. Tanggalin niyo lahat ng pinlalagay niyo dyan.
Wala nang ganyan ko.
Tanggalin niyo lahat. Sino yung anak ko niya? Ubusin niyo lahat yan ha. Huwag niyo gambalain itong bata na to ha. Maliliit. May mga duwende ka pre dyan ha. Na. Kaluluwa. May kaluluwa wala? Meron?
Meron.
Hmm.
Meron din.
Oo. Anong kinamatay mo?
Ay, baka meron.
Anong kinamatay mo?
Basili, ano ba yan?
Ha? Anong kinamatay mong kaluluwa ka? Anong kinamatay mo?
Ayun nga yun, yung patay na, yung pinatay siya.
Baka nga yun yung Baka yun yung Venus.
May human na sa'yo. Ano ang kinamatay mo?
Yun, ayun pa rin yun.
Ay, sinabi niya yung nakaraang taon.
Ayun pa rin yun. Yung inano siya nung ginamot siya nung ano.
Doon nakalibing.
Yun dyan nakalibing.
Ay, yung patay na nakalibing dyan sa bahay. Ikaw yung magambala dyan. O bakit anong gusto mong, anong gusto mo mangyari? Ha? Ano ba gusto mo?
Lutasin yung problema mo?
Ano ba gusto mo para matulungan ka namin, hindi ka na magambala? Pakitin na kita, gusto mo? Ayaw mo ba umakyat?
Ayaw niyo nga dyan tanggalin.
Ay, umakyat sa langit?
Pakitin na kita, pasundo kita.
Bakit ka na?
Papasundo na kita ha. Para di ka na mamerwisyo dito ha. Tanggalin nyo lahat yan, kate-kate, lahat ng pinaglagay nyo, tanggalin nyo lahat yan. Kayo maengkanto kayo ha. Simutin nyo lahat yan. Akyat na, masaya sa langit. Oo, sabi niya po Philip.
Bas, tanong niyo nga kung siya pa rin yung Venus.
Hmm.
Ikaw ba yung Venus? Ha?
Oh.
Hmm. Ikaw. Ayusin mo yung buhok.
Baka nanlilin lang ka lang ha.
Ayusin mo yung buhok mo para, para makita ko yung kung sino, kung sino nandyan.
Nanlilin lang ka lang ana, diwin, ano ha? Engkanto ha?
Lagay mo sa likod. Sige, baklasin nyo lahat. Hindi kayo pwede magkagusto sa bata na to ha. Naintindihan nyo? Ha? Gusto nyo talaga akong kunin to? Ha? Huwag nyo akong galitin ha. Huwag nyo akong galitin. May, may bote ako ditong dala.
Hindi ako ma.
Kulong kayo lahat dito.
Ano sirain yan na.
Hindi ka pwede magkagusto sa bata na to ha. Lahat ng kate-kate, alisin.
Pagsaktan!
Huwag mo saktan, susunugin kita.
Nag, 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 ano pa, nag-curse na dad.
Ayun, nag nagdadabo.
Visit daw.
Huwag manakit ha. Naintindihan? Tanggal lang, tanggal. Huwag manakit. Tanggalin lang. Tutunawin kita dyan ngayon din. Kahit kaluluwa ka na, kaya kita tunawin dyan. Gusto nyo talagang kunin tong bata na to, ha?
May leader pa yung ano dyan, yung, yung ano, yung napatay.
May leader.
Ano ba yun?
Si Venus.
Oo, oh, siguro leader-leader siya.
Lalo sila eh.
Andyan siya eh.
Pati yung ano, yung David. Dalawa yun sila. Nag-ano, nag...
Dalawa sila.
Yung nanay.
Tanggalin nyo lahat yan.
Balik tatlo pala, kaluluwa yun.
Tatlong kaluluwa.
Aswang yung isa.
Ay, yung isa aswang yun eh.
Yung ate daw.
Hmm.
Yung nanay.
Nanay.
Tanong mo nga, Dan.
May tao! May tao wala? Wala. Wala yan.
Wala.
Sige. Pagtulungan nyo yan. Huwag nyo na ito gagambalain na, naintindihan niya.
No?
Huwag nyo saktan yung katawan na yan. Talagang ginagalit nyo ako, ha? Ginagalit nyo talaga ako, ha? Huwag nyo akong galitin, ha? Sumunod, ha? Naintindihan? Sumunod lang, ha? Sumunod lang, ha? Balaka, baklas! Yung kamay niyan, huwag niyo pinapatigas yan, ha? Hindi niyo pwedeng kunin to. Hindi niyo pwedeng kunin. Bata-bata pa nito.
Bata-bata pa nito, ha? Magdidibo pa lang to. Tanggalin nyo lahat yan.
May pangarap pa yan.
Layuan, layo, layuan nyo na to, ha?
Pangarap pa yan sa pamilya niya. Anong, kung ano-anong iniisip niyo, mga engkanto kayo, ha?
Layuan nyo yung bata na to, ha?
<clears throat>
Hindi ka pwede magkagusto sa tao, naintindihan nyo? Bawal, ha?
Matigas tong engkanto to. No? Ayaw talaga talaga.
Dami sila eh.
Ang dami nga yun.
Yabang eh.
May mawawala sa kanila, meron pang tira.
Palit-palit lang.
Mm-hmm.
Hmm. Lahat, tanggalin nyo lahat yan.
Yun.
Hmm?
Galit ka ba?
Pag pinapatanggal galit na, pag sinabing tanggalin.
Tanggalin ha, tanggalin lahat ng kati-kati sa likod, lahat. Sa mga kamay ha.
Kaya hindi, kaya hindi puma- tumataba. Kahit malakas kumain. Hindi tumataba, tapos hindi lumalaki oh.
Salbahe kayo. Diyan lang kayo sa bahay nila? Diyan lang kayo? Saan kayo nakatira? Saan banda?
<laughs> Bilasan sa ano mo, ate mo.
Sa kabilang bahay.
Sa likod.
Sa kabila.
Sa likod.
Sa mga puno. Doon. Maraming di ba mga puno doon?
Salbahe kayo ha.
Sa pamangkin ko, nawala na, hindi na siya nagagambala. Dito lang, dito na lang ulit.
Ito kasi gusto nila.
Salbahe kayo ha.
Hindi pa kayo ng maganda ah. Huwag kang sa labas-pasok ko, kisaba.
Pagalingin niyo yung bata na yan.
Hmm? Nagdabog pa.
Nagdabog-dabog dyan. Pag ako nagdabog sa'yo,
Sa ulo.
pagalingin mo yan. Pagalingin mo yan bata na yan.
Tigilan mo nga na nga, Jim. Saba kayo. Magising ang ano, pasyente.
Lagyan na natin langis yan para...
Butangan nato ng langis.
Penetrating oil.
Alin?
Kanang kuan na.
Okay.
Kanang kaniyo.
W D forty yan.
Nakain kita mo.
Oh, penetrating oil.
Ayos ha, ayos, ayos! Tanggalin lahat!
W D forty. Iba yun.
Huh?
Akin na yan.
Ba? Ay, talaga. Ang kulit talaga, oh.
Tigas ng mukha mo. Ay.
Lahat kayo dyan, ha. Kulong kayo dyan, ha.
Kukulong mo kayo sa bote kayo lahat.
Pati espiritu. Tingnan mo, tawa na tawa pala.
O Diyos ng Diyos ng Diyos ng
Oo po. May tikbalang daw, may ano. Iba-iba eh.
Hmm, madami kasi sila. Iba lang, konti lang nadali, ha. Lahat, lahat na sila dyan.
Hindi, ito. Ano, sa likod daw.
May may puno dyan. Dito.
Dati.
Gusto niyo pumasok dito sa loob? Ha? Gusto niyo makulong kayo dito lahat?
Kulong mo na yan, Dad.
Lulubayan niyo na to ha? Ha? Kung ayaw niyo makulong dito ha?
Kulong mo na.
Ikukulong mo na ito. Sige, sige. Tanggal, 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 tanggal lahat.
Bay, gising! Gising, gising. Dirat, dirat. Dirat mata. Dirat. Yung tubig to. Tubig, tubig.
Uy, ba't ito natulog?
Tubig tayo, tubig tayo.
Tubig, tubig. May lagayan ka ba doon? I-ano kita ng langis. Lagayan, bigyan kita ng langis.
Bakit lagay dun lang? Baka lagay bote maliit.
Kumusta pa na mo?
Sigo.
Naman! Naman! Yung kamay mo, okay na? Galaw-galawin mo nga.
Si Bote.
Okay.
Ano yan sa'yo? Si Bote lang. Baka bote doon ng ano.
Tol, charger mo ni Kolo.
Nawala yung, nawala yung ginaw? Nawala na yung ginaw mo?
Lagay lang lang. Oo. Maliit lang.
Okay. Nawala na panglalamig niya.
Okay na ikaw? Uy, ano nangyari sa'yo?
Pagod lang yan, pagod lang yan.
Okay na yan.
Patago to?
Ilibing.
Oh, ilibing mo yan.
Ililibing?
Yung pangontra niya, huwag mo ilaway na idikit mo lang sa balat.
Oo. Oh.
Hindi na siya. Hindi na yan.
Dad, ano yung mga ipangontra niya, Dad?
Wow. Libing ah. Susuot ko na to.
Wait lang, wait lang. Okay ka lang. Okay na daw.
Sure, ano, okay ka na?
Dikit mo sa balat. Kahit mainit yan, okay lang yan.
Uy. Ano, nanto ka pa?
Okay na. Inom ka, inom ka, inom ka.
Ano? Parang bumubulong ka pa.
Sir, yung pinasunog sa akin kahapon, nakapat na palito ako bago,
Oo, oh, ganun talaga yun. Matagal yun.
Ganun.
<laughs>
Marami sila eh.
tapos ang tagal bago ano.
Oo, oh, masunog. Ganun talaga yun.
Baka hindi mo pa nasunog lagi kaya bumalik.
Hindi eh, nasunog ko yun. Nakapat na ano nga ako.
Asa na? Ay, ano pala, no?
Nilibing, nilibing daw.
Wala ko. Asan yung papel?
Ito, nilibing ko daw to.
Nilibing?
Oo, itapan mo muna yan sa
Sir.
Ay, mo, baka
ulo.
Kaya di pa, di pa natin.
mabuksan. Naka, nakakulong yan eh.
Asan na yung papel?
Ay, ito.
Nasa mo yan dyan eh.
Ito, sunog yan eh. Sunog niya.
Latin na, latin. Huwag mo nang buklatin. Ganyan lang.
Hindi na yan babalik.
Hindi na yan. Saw mo.
May kulal, may kaluluwa rin yun, no?
Tawa-tawa pa.
Oo.
Pasukain ko lang to ah. Pasusukain ko lang siya.
Oh, sige.
Tawa-tawa pa ako. Ano. Bugoy na mga engkanto.
Ano pakiramdam mo?
Relax lang, day. Relax lang.
Relax ka lang, papasukain ka lang.
Di, oh, ilibing mo yan, eh.
Palibay mo kay papa mo.
Na si Jean, inabutan ako ng Jean.
Sa mano ha. Yung hindi, ma hindi mabubuklan ng aso, baka makawala pa yung mga yan.
Saan yung suka natin?
Relax lang, day. Kaya mo yan.
Relax lang na.
Violet? Wala akong violet dito, eh.
Kaya mo yan.
Ano yun? Dami na na.
Nandun kay ano eh, Mungjo.
Ano nararamdaman mo? Ha?
Pasukain mo muna yan saglit lang.
Uy, Jean, itapon mo nga itong basura. Ano, mag-ano.
Libing, ipalibing mo.
Tapon mo na yung
Ano, ano nararamdaman Pasukain ka na.
Suka wala na?
Yung violet gin.
Nandun na Mang Jo. Ay, ito. Tapos na lang.
Yan. Ha? Susuka ka? Ha?
Labay na na.
Labi eh.
Ha? Ano?
Ang hina. Ano na, inom ka ng dami tubig.
Normal lang yan, normal yan sa akin.
Normal lang yan.
Ano sabi mo?
Tubig, inumin mo marami.
Nahirapan, nahirapan daw siya huminga.
Susukain ko muna yan.
Kaya relax lang, mawawala din yan.
Wala niya.
Normal din yan.
Yan, yan, yan. Ayaw mo siya sumukaw na.
Deep breath lang, deep breath.
Inhale, exhale.
Hmm, ganyan.
Napagod yung katawan.
Di relax lang, normal yan, alay. Relax lang.
Ganyan talaga yan, magsusok. Ano siya, magsusuka.
Hmm.
Oh, kaya sila naman masusukayan.
Hmm.
Susukain ko yan.
Relax lang lang. Okay na? Oh, okay na na.
Okay na. Ano, ito ang pare ko.
Ayan.
Ano, ikaw dyan siguro.
Asan na yung ano, yung... Diretso ka siya ha?
Ano sir?
Hatid mo siya dito.
Teka, baka kuha kami.
Teka, teka.
Sige lang.
Wala, pag-ibig ko lang.
Sige lang. Dire-diretso ha, dire-diretso. Dire-diretso, dire-diretso. Sige. Suka. Labas lahat, labas lahat. Para makahinga ka maayos. Sige. Sige, ano.
Tol. Ano kung hugasan nila?
Sige.
Para magkaya.
Suka mo lang ha.
Hindi ko yan.
Saan?
Yun. Yan, sige. Yun. Buka.
Ayaw ko ng nanay ba?
Yan, sige lang. Ginawa yan pagtapos. Yan, isa pa. Ang tagal yan.
Dili naman na isa gud daghan man na sila pero ayan.
Yun.
Di party nila.
Sige.
Meron na?
Okay, sige lang, sige lang.
Gusto na nila magkakay may mga babers sila sa una ang dagan kay fans.
Hinga lang, hinga lang. Ginawa yan, ginawa yan. Makahinga na maayos yan. Yan, sige.
Mga sa karon gani ako ko'y mga fans.
Huwag, huwag tanggap-tanggap ng pagkain ha. Mga bigay-bigay ha.
Ano?
Ano lang, ano lang, mga engkanto lang ang nakuha niya.
Hmm, kasi alam niyo naman ang tao. Huwag ka trusted yung tao, okay? Pero kung pag, pag, pag may binigay sa kanya lang, para sa kanya lang, huwag.
Ah, pag sobra.
Oo, may mga balak na iba yan.
Hindi nasaksak. Sinaksak daw sila.
Meron na?
Sige, relax lang, relax, relax lang, sige lang. Ginawa yan pagtapos mo, ginawa yan. Hanggat, ano may ilalabas na ilalabas niya yan. Hanggat meron sa loob. Magsusukayan lang mamaya ha. Normal lang yan.
Hanggang mamaya.
Hmm, magtae pa yan.
Meron ka? Wala na? Wala na, inom ka tubig. Oh, inom ka tubig. I-pusa, i-pila mo oh, inom ka tubig. Gagaan mo paghinga mo yan. Sige. Hmm. Okay. Oh, relax. Oh, relax. May langis dito. Iyan mo ng langis. Okay na yan. Gumaan mo. Gumaan. Gumaan mo na. Okay. Pati dibdib mo, okay na. Nilabas lang namin yung kaya di narapat pa huminga. Badyusan mo siya ng langis. Oh.
Eh, dami ng babasa eh.
Saan po?
Uh, likod niya, dito niya, sa mga kamay niya, mga paa niya. Ayan. Damihan mo, damihan mo.
Suka ka pa?
Para suka pa, suka ha.
Suka pa?
Sa likod niya.
Mga pangadlo.
Ay,
Sa likod, buong likod. <clears throat> Lagyan mo lahat. Pati dibdib, sikmura. Kamay, mga braso niya.
Mga braso,
May tao na gawin siya dyan.
May tao?
Oo. Hmm, may bagay mo dyan. Damihan mo langis.
saan pa yun?
Para suka-suka ka lang ha. Hmm.
Pinasalamin lang.
Wala na yan, lumabas na yan sa katawan mo.
Inay, wala akong pakialam. Malay mo kung ano din yan, mga bastos na din yan.
Gumaan yung paghinga mo ngayon ha. Okay.
Lagi pagpilitan, pagpilitan ito. Bata pa yan.
Ah.